Mm-hmm, mm-hmm. Yun na yung sinasabi ko na wala nang daanan talaga mga idol. Nakaambalang na yung mga naglalaki ang mga sanga. Lalo yung andun oh. Sige, maaga ang gising kahit konti lang ang tulog mga idol. Magsasaing muna tayo ng kanin natin. Alas kwatro na ng umaga. Salamat sa Diyos at wala naman nangyari sa atin na di maganda. Ayan mga idol, bali magluluto tayo ng pagkain natin kasi kailangan natin pumasok sa trabaho. Habang tayo'y nagkakape, magigib tayo ng tubig na pampaligo kasi brown out. Ayan, parang kuweba na tong tinutuluyan naming bahay mga idol. Kunti na natin itong mga sabon at shampoo natin para hindi na tayo babalik. Petsa Gis, araw ng Lunes. Ayan mga idol, kailangan natin pumasok kahit ganito yung nangyari sa paligid natin. Si Missus muna yung mag-clearing muna siguro dito. Pasensya na sa asawa ko.
Bolang yan.
Bali, bali ako na lang magtutuloy mamaya pag uwi ko sa hapon.
Hindi totoo yan.
Ayan mga idol oh. Parang kuweba na talaga rito sa tinitirahan namin. Ay, naging kagubatan ng masukal na kagubatan. Ay, ah. Ako, bumaba na rin tong miracle fruit na to. Dahil walang kuryente, magbubumba tayo ng pampaligo natin sa may poso.
Bahala ka sa buhay mo.
Tapos na tayong maligo. Hindi ko pa rin naubos ang aking kape. Ayan, susuungin na naman natin yung dinaanan natin mga idol na what, nagbagbag sa aking mga baging, mga sanga ng kahoy. Yan, medyo malili na tayo siguro. Di pa natin alam kung ano yung sitwasyon ng dadaanan natin, kung marami bang nakahambalang dyan na mga kwan, mga sanga-sanga o mga anumang bagay na nilipad ng hangin dahil sa bagyo. Yan, mga idol, stay tuned mga idol at magbibihis ng tolay. At yun na nga, medyo lumiwanag na yung paligid ng bagya. Yan yung mga nagbabagsakan, wala na yung alulod. Wala na talaga.
Oh my God!
Yan oh, kawawa yung mga alaga natin.
Yan. Iiwan muna natin itong bahay natin ganito. Ganito yung attire muna natin mga idol kasi magdra-drive muna tayo ng motor. Ah, sarap sana kumakain itong ano to, miracle fruit na tinatawag nila. Ito naman yung alimukon na pinahinga sa akin na di ko mapakapakawalan kasi wala pang time. Pakain nila ng pusa. Yan, punta tayo sa may motor natin mga idol at papasok na tayo sa trabaho. Ayun eh. Ang aga ng mga lineman natin mga idol. Yan. Malinis ang daan natin mga lodi. Parang may umilaw-ilaw doon ah. Parang may re-rescue rin yung mga kwan natin dito. Mga friendly forces. Or rescue. Medyo okay naman yung daanan natin mga idol. Malinis. Lalo dito sa mga mero, medyo konti lang yung puno. Dito sa may mga gilid-gilid natin yung mga nagtutumba ang mga saging lang. Pero wala namang nakahambalang sa daan. Ayun eh. Saging na nagtutumbahan. Yan, malinis tong daan papuntang San Mateo. So, Tuguegarao. Ang oras natin ay zero six sixteen pa mga idol. Medyo maaga-aga pa. Ganito kasi ako kaaga mga idol na pumapasok para pag nagkaberya, maayos pa natin kasi minsan ko na rin naranasan yung na, naplatan, natanggalan ng kadena. Kaya kung nagkataon na ganon, maayos pa natin. Para di malate, kung nagkataon malate, may rason naman tayo mga idol. Parang okay naman din tong daan dito mga idol. Kasi tanaw na tanaw yung mga puno na madadaanan. Medyo nakatayo naman. Hindi tulad nun na talagang tumba lahat yung mga puno dito na dinaanan ni Bagyong Nika noon. Ah, meron pala dito. Ah, mga sanga-sanga lang to mga idol. Di tulad noon talaga na kwa, tumba, may kubo na natanggalan na ng bubong. Tapos na tumagilid lang bahagya na puno ng mangga. Pero okay naman, dadaanan pa rin. Tulad na talaga dito na pag dumadaan ka talaga bago mo madaanan, mag-clearing ka muna. Ayan mga idol. Ah, itong daan dito pat papunta sa Ifugao, ah, Santa Maria ata. Medyo nasara na ng mga sanga mga idol kasi mapuno dito sa daan dito oh. Mapuno yan.
Ah, sigurado ko talaga ang tatagalan naman tong kuryente dito mga idol kasi tumagilid yung mga poste dito. Tumagilid ng bahagya. Iyop. Karating na ako sa door mga idol, pero parang wala dito yung dadaanan ah. Daming naputumba na akasya oh. Ikot na lang tayo, doon tayo sa kabila dadaan. Kikidaan tayo doon sa kabila. Laking, ang laking punong kahoy no. Akasya natumba talaga, nakaambalang na. Ikot tayo mga idol. Sakaling may madaanan dito. Ulitin na lang natin dito. Andyan na lang naman na yung dorm natin, no? Yung pagbibihisan natin. Dito rin kami nagtatanim ng mga saging. Kumusta yung saging kaya dito? Parang nagtutumbahan na rin yung mga saging ulit mga idol. No? Pasok na tayo sa haunted house. Parking na natin tong service natin at magbibihis na tayo mga idol. At nakabihis na naman tayo mga idol pang trabaho. Tanawin nga natin yung mga tanim natin dito. Nako, talagang tanggalan na lahat yung mga dahon ng saging na sabaw. Yung pangturon. Magmamahalan na naman dito mga idol yung mga kon natin dito, yung mga kakanin. Lalo na yung suman, walang pambalot. Na yun eh. Wala na mga idol yung mga pananim namin, yung sigarilyas, oh, wala na.
Nagsuod.
Nagkumano na harvest dagi din natangkinanin yata may mula, bin eh.
Magaling mo lang tayo.
Bin eh. Yan mga idol, halos wala nang madaanan ng sasakyan. Kaya umikot na ako kanina. Grabe oh. Wala, mahirap maglinis-linis kasi full time kami sa work. Yung mga, na, mga madadaanan muna siguro ng motor.
Yan.
Pwedeng linisin muna. Lalo na sa tinutuluyan namin dun sa sentro. Si Missus na lang yung naiwan doon. Itutuloy ko na lang mamayang hapon yung hindi niya matapos. Yan mga idol. Pasok muna tayo sa trabaho natin mga idol.